Sa ating presidente. Ah, hangga't maaari, ang magagawa na lang niya ay gumawa ng parang maibalik ang dating ah, Duterte na matanda sa ating Pilipinas upang mabawasan ang kanyang haharapin na problema kasi sa kanya lahat i-blame. Kahit sabihin pa na uh, ang mga kaso ay maaantala, ang taong bayan po ay hindi hihinto. Magkakagulo. Sunod-sunod po yan, pati kalikasan, makikidawit na. Hindi hihinto ang ating kalikasan hanggat hindi nababalik ang ating Duterte, uh, si Tatay Digong sa Pilipinas. Tandaan niyo.